Ayaw daw niya ng plato. Kasi yung panungkit. Kita eh. Lalaglag ko pa.
Hindi matikman.
Ano yan?
Video-video kami. Nagluluto kami ng, ayan. Ayan. Nagluluto kami ng manok. Ulam namin yan.
<laughs> Lagi na lang manok. May pakpak na kami.
Ayan ang ulam namin Ayan, may luto na.
Pakpakers na kami. Pakpakers.
Ayan, naluto na siya.
Pakpakers. Ay, isa na lang pala to eh.
Pag uwi namin ng Pinas, lilipad na kami kasi laging manok.
Libre na yung aming ano,
Ito, luto-luto na manok. Yummy, yummy, sarap.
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 Nilagay ko dyan yung ketchup na may ano, na may sibuyas ang lasa.
Bye-bye na. Uy, bye-bye ka na. Bye-bye.